Welcome to English Japanese Vocabulary. Ang vocabulary natin ngayon, Level N three.
はい。では次ですね。じゃあ、だいさんよろしくお願いいたします。
よろしくお願いします。
よろしくお願いします。So, go lang po tayo ng go kasi medyo mahaba po tayo today.
両会社に、あ、あ、あ、旅、旅行、旅行会社に申し込む。
Hmm? はい。旅行会社に申し込む。Ano po ang moushikomu? Huwag niyo muna po itong titingnan. Ano po ang moushikomu?
Mag, mag ano po, mag, magpa, ah, kibali, ito, moushikomu. I, mag ano po ng araw na ano po, mag,
Sa baba po, sa baba po, si Romo-san po.
ah, to apply. <laughs> So, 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 so.
Hay. So des. Ang moushikomu, kung literal niyo po siyang itatranslate is to apply. Kaso, pag ginamit niyo po siya dito sa ryoko gaisha ni moushikomu, hindi na po siya to apply. Magiging,
Ah,
mag-a-apply kayo sa ano, sa ryoko gaisha para saan po?
hindi po.
Para mag, magtrabaho kayo sa kanya?
Hindi po.
<laughs> Sigaw yun eh.
<laughs> Hmm.
So, ano pong ginagawa po natin po sa ryoko gaisha?
Mag,
Kapag bibili po tayo ng isang,
isang mono, magbayad ng ano po.
pwe-, pwede pong ticket, pwede pong package na tour. Ano po? Hay.
Opo.
Kaya, this time, yung moushikomu magiging
Ah, magpa, magpa, ah, opo, opo, magpa-reserva ng travel agency.
so desu. So desu. Magpa-reserve, magpa-reserva sa travel agency. Ryoko gaisha is travel agency or, uh, travel company. Depende po sa naming niya. Hai, dewa tsugi ikimasu.
Yoyaku o
Yoyaku o. Ano po ang yoyaku?
magpa re- reserve ba, ah, magpa,
Reser?
ah, magpa-reserve,
Hai, so, o, o is ang, kaya ang reserba.
ah, pa-reserva po. Ang pag-reserve, ang, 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 ang reserva po.
Hai. Ah, tsugi ikimasu.
Torikesu.
Torikesu. Hai. Tori is from the root word toru. Pagkuha.
Ano pong kesu?
I, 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 i- erase.
Erase. Kaya, tanggalin at i-erase, ibig pong sabihin noon ay so des, i-cancel.
Cancel.
Hi, verb form po siya. Ano po? Hi, so, meron po siyang kana ego. Na which is magiging
Cancel. Ah, cancel suru.
kyanseru suru. Hi, ito po siya, cancel po yan. Cancel. As ginawa pong Japanese, kyanseru. Hi, hindi naman po siya Japanese na Japanese. Kinuha niya lang po, uh, kumbaga pronunciation po dito sa Japan ng cancel is kyanseru.
Opo.
Kaya naging salita na rin po nila ng kyanseru suru is parehas lang po, i-cancel po. Ano po?
Opo.
Hi. Nanode, basahin po natin.
予約を取り消す。
O kaya naman po,
予約をキャンセル、キャンセルする。
キャンセルするですね。はい。So, sa Tagalog po or Taglish,
Ah, Taglish. Ah, i- i- i-cancel ang reserba.
ito po ang nakasulat na po. Babasahin lang. So des, i-cancel ang reserva. Ganun na po siya. はい。では、次行きましょう。うん。
荷物をつめる。
はい。Ano po ang tsumeru? Wag niyo na muna, wag niyo na muna pong ano pang pansinin to. Ano po ang tsumeru? Kung literal niyo po siyang uh, gagamitin.
Parang ipak siya, ilagay ba sa ano, bag ba yan? I, i, an, ipunin. Ipunin.
Tsumeru means parang gyu, gyuって詰めてる んだよね。
Ah, gyu, gyu.
はい。
Ah, opo, opo.
So, ano po siya?
Gyu, sa bag.
<laughs>
Ah, parang i-ano po siya, i, i, parang i, ano sa bag ba, i, ipasok lahat. <laughs> I, sumiro, i,
So, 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 so. Kaya, 荷物を詰める, ibig po sabihin niya magiging
ah, impake.
mag-impake. <laughs> Hai, so nan desu. Mag-impake. Pwede po mag-impake ng uh, dalahin or bagahe. Pwede rin po. Ano po, pero sa atin po kasi po, pag sinabi pong mag-impake, alam na po kung ano yung i-impake. So, hindi na natin kailangan isulat. Hay.
Ah, mga damit, ganun.
Pero kung gusto niyo talaga pong i-complete na translation, mag-impake ng dalahin.
Opo.
Nimotsu. Nimotsu is dalahin po siya eh.
Line.
Hay. O kaya bagahe. Hay. Sige, ikimasu. So, dito po, ikini-clarify po natin na ang nimotsu is
Ah, Mga mga kagami, ah, mga ano po, mga mono, mo, ano, mga bagay.
Kakasabi ko lang po. So desu ne.
<laughs> Bagay.
Bagahe, bagahe or dalahin. Ano po? So, dito po yung tsumeru is
Mag-impake.
impake, pero marami pong ibig sabihin. Kung tsumeru lang po yung pagsasab- pag-uusapan.
Ah,
Pwede pong sumiksik, tapalan, at iba pa.
Palan.
Ha, yung sinasabi ko pong tapalan, for example po, ano, may butas. Halimbawa, ito po yung ngipin po, ano po, nabutasan po, nagkaroon po siya ng mushiba.
Opo.
So, meron po yung doktor, ano, linalagay dyan na ano, na para pong paste. Ah, tsumeru, tsumekomu, tsumeru. Yun po, di ba po?
Opo.
Inaano niya, tinatapalan niya.
Opo.
Hay, tsumeru din po ang tawag doon.
Opo.
Hay, sumiksik. Saan po siya ginagamit? Tatoeba ne, nasa loob po. Na, saan nga po kayo, Juday? Saan po nakatira po? Saan parte po ng Japan? Hindi niyo po kailangan sabihin yung eksaktong lugar.
Sumidaku po.
Sumidakuって言ったら、東京かな？
Ah, Tokyo po, opo.
Hay. So, alam ko po, na-experience niyo na rin pong sumakay sa isang train na grabe ang tao.
Ah, siksikan po.
<laughs> Ay, ako hindi, hindi ako makahinga niyan eh.
Sumigi. Ah.
Nagtatrabaho pa po ako sa ano, sa Shibuya. Hay. So, pag pumasok po tayo po, guys, ibang-iba po yung ano nila ha.
Mm.
Baka iniisip niyo po sa mga taga Osaka yung rush hour, mas malala po <laughs> ang rush hour sa Tokyo kaysa po dito sa Osaka. Talagang hindi kayo makakahinga kasi hito o tsumete hairu kara. Tsumeru.
Opo, opo. Mayroon po yun.
Tsumeru. Hay.
Opo.
Yun din po ang sumiksik. Hay, tsumeru.
May tagatulak po. May tagatulak po sa labas para mapasok sila lahat.
So, so, so. <clears throat> So des, so des. Akala niyo po sa manga lang po yan nangyayari. Sa totoong buhay po, araw-araw yan po ang nangyayari kapag rush hour dito sa Japan, sa, ano, lalo na po sa Tokyo. Hay. Honto desu yo, sore wa. <laughs> So, hanggang,
Kimuchiwaroi lang po pag may mga lalaki yung sa mawari mo tapos may mga medyo parang something ka maka.
yung manyakis, ano?
Feel mo, no?
Oo.
Yung magcha-chan sila ba kasi ano, ang siksik na siksik siksikan.
So, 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 so. Kaya po nagkaroon po dito po sa Japan po ng every rush hour po, meron po silang two hours na puros babae lang po yung pwedeng makasakay doon sa, ano, sa train car number na yun.
Ah, oo, mayroon po.
Siguro isa or dalawa po.
Yung parang nakalagay Jose, Jose only, yung for, for ladies lang yun.
Puros babae lang po. Jose senyo.
Opo, opo.
So desu. So desu. Kaya po meron pong ganun na dito sa Japan kasi marami pong nabibiktima ng mga manyanya, <laughs> manyakis.
<laughs> <laughs> だから、つめる。
<laughs>
つめるね。
そうです。詰めるですね。はい、sumiksik.
はい。
詰める。
つめる。
はい。詰めて入ってください。
Opo.
Sumiksik kayo dyan. Parang ganun. はい。そうです。そういうふうに使います。So hanggang dito na lang po ang vocabulary po natin uh, sa, para po sa inyo.
Thank you po.
May, wala po kayong katanungan po?
Wala po. Thank you po.
Yokata desu. Hai. Sa baba po meron pong kas...
Ate Inday, meron pong question si Kuya Nihon Calls.
Hai.
Enki po at torikesu po, ate. Ano po ang kay- kaibahan po?
Mm.
Onegaishimasu.
とてもいい question です。それは。Pag torikesu, ika-cancel nyo na po siya. Hindi nyo na po i-avail yung pinapareserva nyo. Ngayon, pag sinabi pong enki, isa-set nyo po yung date sa mas after. Kumbaga, halimbawa, uh, ano pong araw ngayon? Uh, for example, today is seven. November seven. I-enki means, ililipat nyo po sa mas ano, matagal na araw. Halimbawa, imbis na seven po mang- magaganap yung pinareserva nyo, i-enki nyo, ginawa nyo fourteen. November fourteen. So, ibig po sabihin, a-avail nyo pa rin po yun. Pina, hul, pina, ano, pinatagal nyo lang. <laughs> Kumbaga, hindi naman, hindi naman sa inaano po, ano po. Kumbaga, pinatagal lang po. Yun po ang enki. Yung torikesu is to cancel na po. Hindi nyo na po siya i-avail. Yun po yung pagkakaiba niya. Na, na, naiintindihan kaya po, Nay? <laughs>
Opo, Ate Inday. Meron pa po tayong isang ano, question pa po. Um, from uh, Machi-san, torikase, torikesu to chushi wa same lang po ba?
Mm, 違うよ。取り消すは i-cancel. 中止 is, ah, uh, kasi torikesu, kayo yung nagreserba. Kayo yung nagreserba. Ngayon, yung company na pinareserbahan nyo, pag sinabi nila, at chushi ni narimashita, sila po yung magsasabi ng chushi, na kinancel po namin. Q, ano, chushi ni narimashita. Yung ika-cancel, yung mag-a-avail. Yun po yung torikesu. Chushi wa yung nagbibigay ng serbisyong yun. Gets po? <laughs>
Opo, Ate Inday, maraming salamat daw po.
Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong twenty twenty-five, may free entry lesson class po tayo sa TikTok tuwing M W F at eight P M Japan time.
Kung nais nyo pong sumali, maaari nyo po akong hanapin sa pangalang Inday in Japan o at Mark Inday in J P. Please follow me and stalk me sa mga araw at oras na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!